Magandang araw mga kaibigan. Um, welcome po sa panibago nating video. Bali ngayon pag-usapan natin yung uh, papalapit na anihan kasi yung presyo mura. Bali dito tayo ngayon. Likod lang yung mga palayan dito eh. Dito tayo ngayon sa mga palayan. Ayan. Ayan mga kaibigan. Pambihira. Kawawa yung mga ano natin. Kawawa tayo mga ano, mga farmer na mag-aani. Yung mga farmer natin, ayan. Malapit naman nang magbunga. Malapit na mag-ani mga yan, oh. Alam niyo ba ang matunog na presyo ngayon kung magkano? nine or ten. Punta tayo dito sa ano, sa dulo. Wala, lugi. Apektado. Apektado tayo sa presyo ng twenty kilos ang kilo ng bigas. Ayan oh. Sino bang gaganahan nito? Kung sa kalahating ektarya eh umani ka ng uh, two thousand kilogram. Magkano lang yun? Sabihin na natin ten pesos per kilo. E di twenty thousand lang. E, alam nyo ba kung magkano na yung abono ngayon? Mahal na. one eight per sack. Mga ganun. Tapos bayad ka pa ng pagpatanim. Magkano babayad mo sa patanim? Nasa nasa seven thousand sa kalahating ektarya, piso per meter. Ayan. Ang haba nito eh. Ang lawak nitong, ayan oh, mga palay hanggang doon. Ayan yung bahay namin nasa likod. Hmm. Paano na, paano na to? Logi pa. Tapos yung mga ipapa ano mo, ipapa ano pa, ipapaani. Di parang tatamarin na rin yung mag-aani kasi mura. Makakuha man sila ng walong sako, siyam. Wala, lugi. Ibayad pa sa mga tauhan.
Hmm. Diba? Ayan o, kalbo na nga eh. Hmm. Wala, walang mangyayari. Ganun lang. Baka sa second cropping, magtanim na lang kami ng ano, magtanim na lang ng mais. Mas maganda pa, mais na lang. Total may stock naman na ng ano, palay. Lugi. Lugi sa abono, lugi sa pagod. Maganda pa yung sili, ang mahal ng kilo ng sili. Sili tsaka sitaw. Yan. Ay nako. So ano mga kaibigan, magmais na muna tayo. Ala. Pakitaasan naman yung presyo ng mga palay. Isipin mo matunog na presyo, nuwebe Gs. Ano nangyari? Madadar. Wala, kahit yung mga ano, yung mga bumibili dito, parang ayaw din nilang bumili ng mga palay eh. Kasi log, malulugi, lugi din sila. Noon, nung nakaraan nga yung third cropping namin, hindi kami nagmais. Alam presyo, seventeen fifty. Yung ano, per kilo, eh, mura na nga yun. Mura pa, namurahan pa. Eh, ngayon pa. Wala. Baka sa second cropping, magmais na muna kami.